Inirekomenda ni Senator Francis Tolentino sa punong ehekutibo at sa Department of Foreign Affairs o DFA na i-recall ang ambassador ng bansa na nasa Beijing, China. Kaugnay na rin ito ng ginawang pangbobomba ng tubig ng China Coast Guard sa barko ng Pilipinas na maghahatid lamang ng supply para sa ating mga sundalo na nasa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ayon kay Tolentino, chairman ng Special Committee on Maritime and Admiralty Zones, bagamat hindi pa nagagawa ay maaaring gawin ng gobyerno ay pauwiin muna ang ating ambassador na nasa Beijing para mag-report sa Pangulo at sa DFA at para maipakita na rin na sumusobra na ang China sa paglabag sa international law na nakasisira na sa ating karapatan sa West Philippine Sea. Pero anya, ang tanging makakapagdesisyon lamang para i-recall ang ating ambassador sa Beijing ay si Pangulong Bongbong Marcos at ang DFA. Paliwanag ni Tolentino, kapag nirecall ng ating gobyerno ang ambassador ng Pilipinas sa China ay nagpapahiwatig ito ng mataas na antas ng pagkondena dahil inalisan ng ulo o namumuno ang embassy. Nilinaw naman ng senador na ang pag-recall sa ambassador ng bansa ay hindi naman nangangahulugan ng pagputol sa diplomatic relations, kundi ito lamang ay mataas na lebel ng pagpapahiwatig na sobra-sobra na ang China sa paglabag sa ating karapatan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, RMN.